Hello guys, nagbabalik. <laughs> Ayan guys, nag, ano nga pala ako, nag-slice ako ng hotdog. Panggawa natin to ng ano, ng spaghetti soy, soy sauce. Tapos guys, ito magagayat ako ng sibuyas. Wala nga pala ako guys, ano, wala pala akong karneng giniling. So, ito lang yung ilalahok ko sa spaghetti sauce. Tapos bumili ako nung isang araw sa, uh, yan, sa Asian, Asian store ng spaghetti sauce. So, yan na yung ating gagawin. So, wala tayong, ano, wala tayong karneng giniling. So, kaya yun lang yung ating lahok sa spaghetti. Sibuyas lang guys yung ating ilalagay. At saka, yan, sibuyas lang. Kasi kalimitan guys, either na may ano ako, may bawang. Madalang ako maglagay ng bawang sa, ano, sa mga niluluto kong pagkain. Ewan ko ba, mas gusto ko sibuyas lang. Mas ang gusto ko sa sibuyas, yung medyo brown siya pag, ano, pag piniprito or pag pina-fry na siya. Nilatin lang natin to. Para pagtapos natin lutuin yung ano, pasta, kasi hanggang ngayon, nagluluto pa rin tayo ng pasta. Hinihintay natin bumulak yung tubig. Para pagluto ng pasta, ito naman yung ating isusunod. So baka guys, hindi na rin ako makapagluto ng chicken kasi hanggang ngayon di pros, ano pa rin siya, matigas pa rin siya. So baka ito na lang yung gawin kong tanghalian guys. Mamaya ko na lang tong hapunan. Or, yan, hapunan. Hapunan ko na lang siya lulutuin. Talaga nakakaiyak guys maggayat ng sibuyas. Kayo ba guys, pag kayo nagagayat ng sibuyas, kahit anong sibuyas, umiyak rin ba kayo? Comment nyo nga guys kung anong magandang gawin para hindi hindi umiyak pag nagagayat ng sibuyas, ha? Para may makuha akong ano, idea. Kakalahati pa lang yung nagagayat ko guys. Ito pa yung kalahati oh. Pero yung mata ko, nagluluha-luha na.
Day off ko pala ngayon guys. Day off ko sa trabaho ko. So bukas, two days akong day off. So bukas, start na naman ang trabaho natin. So, again, panggabi na naman si Nancy. Panggabi na naman ang inyong Inday Maninay. Ayan guys, okay na, natapos ko na. At ang aking mata talaga ay sobrang pula na rin. Ayan, natapos na natin. Hugas muna tayo ng kamay. Ayan guys. Ayan, mainit, medyo mainit na yung tubig. So, pwede na natin siya ito maya-maya ilagay. Itong lulutuin natin spaghetti. Guys, huwag nyo nga palang kalimutan na i-subscribe yung ating channel. And click the notification below para lagi kayong updated sa aking mga YouTube. Thank you!